Laki.
Lalong sumarap pag nilagyan nyo ng ingredients. Nilagyan nyo ng condiments. Ayan. So ito na guys, from 1 to 10, 9.5 dito sa Buto-Buto.
Mala.
Kaya congratulations doon sa nagluto. Dahil kung walang lasa, nireview ko talaga ngayon.
Wow.
Nako, syunggal ka na talaga sana.
Sante na.
Kaya lang mayroon. Nagustuhan ko. Kaya still, pasok ka pa rin sa banga.
Pasok. Still remaining.
Sasama kita sa Dubai.
Sa another na pwesto sa Dubai. Halos ang laki kasi nito.
So ayan guys, sa lahat ng gustong kumain ng Diwata Pares Overload ay open tayo ng 24 hours Pasay City Branch. At kung nandiyan naman kayo sa Quezon City, bukas tayo ng simula 7 a.m. hanggang 11 p.m. lang po. Bale, 16 hours lang po tayo dyan sa Quezon City. Huwag po kayong maniwala na sarado na yung Diwata Pares Quezon City Branch kasi bukas na bukas po. Actually, kagagaling ko lang doon. Nag-review ako kanina doon ng food. Ngayon naman, nag-review ako rito sa Pasay. So, 24 hours sa Pasay, 16 hours sa Quezon City branch natin. So, wala po tayong sinara na parisan, bagkus nadagdagan pa natin. So, kung nandito ka lang naman malapit sa Pasay, Pasay City branch natin is open for 24 hours. Masarap. Kaya pala dinadayo itong Diwata Pares, pinupuntahan talaga. Masarap talaga pala. Ito naman, tatanungin naman natin mga katabi natin. Sir, pwede ba mag-review din kayo kung ano ang ano, masasabi nyo?
Ayan, dito sa chicken, juicy siya. Ayan, oh, kita nyo naman may ano pa. Yung lasa niya, oh, kumakapit.
Sir, apakasabi ko ano eksaktong lasa talaga. Bigyan mo kami ng eksaktong lasa ng chicken. <laughs>